Ang layo pala.
Opo, malayo talaga. Ibig sabihin ay wala na po kayong kamag-anak dito?
Meron pero hindi mo na makalaki ako
Kasi po kaya po namin kayo hinatid po kasi pagdating po ng ganitong oras napapalitan na po kami kasi ano po kami, nag-change duty po kami, iba na po yung pumapalit sa amin. Eh, kung hindi po namin kayo mahatid, wala po mag-asikaso sa inyo.
Ah. Oo, sabi ko na nakilala kung hindi nagkita-kita baka singilin pa ako, wala pa akong bayad.
Opo. Kaya nga po, Nay. Eh, akala ko nga po meron po kayong ano, eh, kamag-anak na kasama niyo sa ano, kasi nagtataka po kami bakit pinabayaan po kayo ng ano, ganito. Dapat sa ganyang edad niyo po, dapat sa ganyang edad po.
Yung tricycle oh. Ayun. Sasakay ba ako sa tricycle?
Ayun ba yun? Ah, eh, paalam na. Saan ba siya mismo?
Ano ba? Dito na ba ako? Dito na ba ako?
Ah, bale, dito ba siya talaga naka-stay? Saan siya natutulog, Nay?
Saan ka natutulog?
Ay, oo. Ito nga yung swimming pool. Teka, ito yung swimming pool ko.
Saan ka ba banda, Nay?
Diyan na ako
Saan po ba talaga ang ano niyo, Nay?
Diyan.
Ah, okey po. Diyan po talaga yung bahay niyo po?
Kaya,
Ay, yung bahay niyo talaga, yan?
ayan.
Ayun talaga yung bahay ni nanay?
Ano po yung bahay? Yan bahay mo, Nay?
Hindi, yung upa ko.
Hmm.
Diyan sa first floor.
Hmm.
Hindi ko na nga alam kung magkano binabayad ko eh. Ay, naku.
Eh, ay ibig sabihin po wala po kayong kasama diyan, Nay? Eh, parang ang hirap po ng kalagayan niyo.
Wala, nag-iisa lang ako. Meron akong ano, pinsan o ano, pero hindi sila malapit sa ako.
Na ano ko para i-ano ko para makita ng mga kamag-anak matulungan, 'di ba?
Nila yung trabaho nila, malapit sila na tinitira, kaya medyo hindi kami makalap.
Hmm. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Aida, Aida.
Aida, ano po apelyido niyo?
Berganio, B as in boy, E-R, B as in boy, E-R, G as in girl, A-N-O.
Bergado? Ah, Bergado.
Berganio.
Ah, Berganyo.
Berganyo.
Bergano. Oh.
Ah, L po, L-O, Bergallo.
N, N-O, Berganio.
Ah, Berganyo.
Berganio yung N-O, pero pag sinabi mo, may I, Berganio.
Enye. Ah,
Pwede mo rin sa Bergano, pero
Anda na, Berganyo, paano na, ano?
Aida, Aida.
Aida po, Aida Berganyo.
Bergallo. Bergallo. Sige po.
Eh paano yan, Nay? Kung iwan po namin kayo dito, sino po makakasama niyo po? Kaya niyo po na yan.
Naku, eh, yun ang ano na lang ako dyan. Anong oras na ba? Maaga pa nga.
Opo, mag-out na po kami na, alis na kami.
Ano na po, alas 6 na po.
Uwi na kami sa kanila.
Oo, sige, salamat sa tulong niyo.
Oh, sige po, Nay.
Malaking tulong.
Oh, sige po, Nay. Oh.
God bless. Bahala na lang na sa inyo.
Opo, ingat.
Thank you very much.
Ingat po kayo, Nay.
Thank you very much.
Sige po.
Ang babait niyo.
Ingat po kayo, Nay, ha. Ay, sana po, meron pong ano, kung may mang ano, may tumulong po sa inyo.
God will bless you kasi, oo nga, salamat.
Sana mahanap ko po yung mga ibang kamag-anak nyo po kung
Bihira ka na rin makakita ng mga Pilipinong tutulong na ganyan.
Ay, ito paunan mo, Nay.
Yung iba,
nandito pa. Sana po yung mga kamag-anak nyo po nandito pa rin para kung sakaling ano, tulungan din po.
andito sila pero malayo, tsaka may pamilya. Hindi rin, wala.
Sana po kahit matulungan po man lang kayo para hindi po kayo nahirap. Kasi po sa kalagayan nyo po, yan po yung
Saan po kayo
Hindi, minsan nagpunta rito, tapos wala ako.
bahay niya, mga ano, wala po siya kasama, madilim po.
Hindi man lang ako ng kahit
Saan po kayo naka-stay, Nay? Diyan lang sa baba?
diyan sa, first floor.
Kawawa naman po si nanay, nandun po siya sa amin galing sa barangay.
Gusto niyo tignan?
Sige po, tingnan natin.
Halika, tignan niyo.
Kung anong
Ito po yung ano, hawak po kayo na dito.
Pahawak. Baka ako yung mga ano. Kung madadaan kayo dito, kung nandyan ako, kumatok lang kayo.
Opo.
Diyos ko.
Matulungan po natin sana si nanay. Mahanap yung mga kamag-anak niya.
Salamat. Hindi lahat ng Pilipino eh matulungin na ngayon eh. Yung iba, mga ano na rin eh.
Opo. Yung iba po, makasarili na po yung iba.
Oo.
Pero sa edad nyo po, 88 na po pa kayo, no? 2 years before kayo mag-90, no?
Eh. Ay, oo nga, ano.
Eh, opo, hindi dapat sa ganyang edad nyo po, dapat talaga may kasama po kayo sa buhay.
1936 ako eh. Ano yon? Anong 1936?
Ah, dito po kayo nakatira, Nay.
Oo, eto apartment ko. Halika kayo, para makita nyo.
Pinutulan siya ng ilaw.
Dumadaan kayo dito, kumatok kayo, baka sakaling nandito ko. Magkita-kita ulit tayo.
Opo.
Oo, oh, ayan po yung bahay ni nanay, napakadilim.
O, halika kayo.
Ah, pinutulan siya ng ilaw.
May ilaw.
Ay, bakit walang ilaw? Halika kayo para makita nyo.
Madilim.
Pinutulan siya ng ilaw.
Meron yata akong ano.
Ayan po mga ano, kaawa naman po si nanay, oh.
Ito pala ang wala ba ilaw, buddy?
Hindi ko makita ilaw dyan kung may ilaw o ano eh.
Wala, yung flashlight.
Tignan natin kung ano.
Po si nanay, oh.
Sa kanya pala.
Halika kayo, pasok kayo, bakit malinaw dyan? Tignan natin kung meron.
Napakadilim po ng bahay ni nanay. Sana po, sino man nakakilala kay Nanay Aida Berganyo, tulong mga kamag-anak niya po, tulungan niyo po si nanay.
Andito ko.
Wala po siyang kasama rito sa edad niya pong 88 years old. Dapat po meron po siyang kasama. Kawawa naman po, napakadilim po ng bahay niya, oh. Sana po matulungan po niyo si nanay. Ano, napakadilim po.
Ayun, may ilaw na, buddy.
Eto, halika kayo, pasok.
Ayun.
Pasok tayo, pasok.
Ang ganda ng bahay niyo pala, oh.
Dilim. Buddy, pero nga ako niyang ano mo, pang iilaw ko lang dito. Para yan. Dilim po eh, oh.
Pasok ka doon. Ganda ng TV niyo.
Eto, binubuksan ko, wala namang ilaw na lumalabas.
Ganda ng TV niyo. May kaya pala to. Sabi nga ng babae.
Meron bang ano riyan, bukasan?
Hmm.
Ng ilaw.
Dilim po ng bahay niyo na eh.
Dapat sa may pinto.
Oh. Ay, may ilaw po ba to?
Wala nga lumalabas. Dapat doon sa pinto. May pinto, may ano rin eh. O, ito pala, meron tayong maaano, oh.
Sige po, Nay. Kain lang po kayo, Nay. Wala po ano.
Hindi. Kailangan niya kumain tayo. Oh.
Sige po, Nay. Kain lang po kayo, Nay. Ito mga
Hindi,
Nay, sige
ano.
wala naman tayo.
lang po.
Ano lang naman yan eh.
Pakadilim po. Oh.
Bakwan lang yan.
Sa
Grabe, dilim.
Ito.
inyo po ito bahay, Nay?
Hindi, nangungupahan ako. Sarap. Oh, tinan mo, ayaw mabuksan.
Oo, oh, nila.
Napakadilim po. Dito na natutulog si nanay. Oh.
Hmm?
Paano kaya mabubuksan ito? Oy, kumain muna kayo.
Sige po, Nay.
Thank you, Nay. Thank you.
Oh.
Oh, ito, dalhin nyo. Ito mo.
Battle of Guadalcanal, no?
Tigisa kayo.
19. Yun yung mga ano pa pinaano ni nanay, oh.
Ito, tigisa kayo.
The Battle for Guadalcanal.
Pasensya na kayo sa maibibigay ko sa inyo. Hindi, wala bang ilaw dyan pag binuksan mo?
Wala po na eh. General Merrill tuwing edited. Mahilig po kayo magbasa ng mga ano na ah. Mga The Battle of ano ah. Guadalcanal.
Teka, ito dalhin ito lang ibibigay ko sa inyo.
Sige na, huwag niyo na po kaming isipin, ay.
Hindi, para makita nito.
Yung dilim mga ano.
Oh.
Kawa si nanay, napakadilim ng bahay niya. Paano siya kikilos? Sa edad niya pong 88 years old.
O ngayon, alam niyo na pagka tigisa kayo.
Sige, Nay. Salamat po.
Oh, tigisa kayo.
Sige, Nay. Mauna na po kami, Nay, ha.
Ah, ha?
Mauna na po kami.
Oo, salamat sa pag-ano niyo sa akin, paghatid niyo.
Opo, pag may problema po kayo, punta lang po kayo ng ano.
Kung mapunta kayo dito, tignan niyo kung nandun magkita tayo, di makakapag ano tayo kahit sa short talk o ano.
Opo, sige, Nay. Okay po. Sige.
Salamat sa mga konsulo.
Aida BERGANIO po ang pangalan niya, Nay, no? Sige po.
Ay, salamat ha.
Pinutulan siya ng ilaw.
Bihira ka na makakita ang Pilipino kagaya yung tumutulong sa kapwa nila.
Dilim po, no?
Yung iba, hindi ka man lang sagutin.
Opo.
Sabi ko, pagkatanong ko,
Ito, ang dilim po ng bahay. Sobra.
Okay na.
hindi ka man lang tignan.
Alam ko sa kanya daw yun eh.
Sabi ko, Sus Mariosep, Panginoon Diyos.
Sa kanya daw yun eh.
Pero umaalis na hindi ko alam may kaibigan ato.
Sa ano. Yung babae doon eh. Kanya.
Maraming salamat sa tulong niyo, ha.
Oh, sige po, Nay. Ingat po kayo dyan, Nay.
God bless. Oo.
Bye-bye po.
Kaya
Huwag po kayo.